Hintayin ko muna yung legal, pero ayokong inaakusahan ng Senado na hindi nagiging patas, depende kung pipirma o hindi. Hindi nakabase yun doon. Gagawin ko pa rin palagi kung anong tama at naaayon sa batas at hindi kung ano ang pangangailangan o kagustuhan ng isa o ilang miyembro.
Hunger for power.
It will divide the nation.
Kaugnay ng di umano, dahil wala pa naman sa aking tanggapan yung request sa pag-i-issue ng subpoena at na ito daw ay may kinalaman sa kalayaan ng Senado. Nais kong sabihin, ang pagiging malaya ng Senado ay hindi pinapatunayan sa kada isang insidente kaugnay ng kagustuhan ng isang miyembro. Ito'y mababakas, makikita at mapapatunayan sa direksyong tinatahak ng aming institusyon. Nasabi ko na kanina, at alam na rin niya yon, na dahil sa pag-invoke ng executive privilege na sang-ayon sa mga naging desisyon ng Korte Suprema, ay minabuti ko na ito'y i-refer sa legal ng Senado para sa gayon ay matiyak na ang aming gagawing hakbang ay hindi makakadagdag ng gulo at hindi maglilikha ng constitutional crisis. Dahil sa dulo, anumang compulsory process na i-issue ng Senado na hindi kayang ipatupad ng Office of the Sergeant at Arms, siyempre hihiling ng tulong yan sa tanggapan ng Philippine National Police. Paano mo ipapatupad yon kung hindi sumasang-ayon ng executive doon? Yan ang simulain at bahagi ng tinatawag nating constitutional crisis na hindi ko papayagang mangyari o makadagdag pa sa kasalukuyang mga problemang kinakaharap ng ating bansa. Tinanong niyo ako kanina, sang-ayon ba sa pagkakaroon ng pagkakaunawaan o mas pagkakahiwa-hiwalay natin ang pagdinig na ito? Tingin ko yung pagdinig, hindi. Pero kung gagawin namin itong hakbang na ito nang hindi pinag-aaralan ng lubusan, marahil ay hindi ito makakatulong sa pagkakaisa natin at dadagdag sa posibilidad na magkawatak-watak tayo lalo.
Sir, hindi niyo pipirmahan yung ano?
Ihintayin ko muna yung legal, pero ayokong inaakusahan ng Senado na hindi nagiging patas, depende kung pipirma o hindi. Hindi nakabase yun doon. Gagawin ko pa rin palagi kung anong tama at naaayon sa batas at hindi kung ano ang pangangailangan o kagustuhan ng isa o ilang miyembro.
So wala pa rin, sir, recommendation yung legal?
Wala pa, nag-lunch ako tapos dumiretso na ako dito. Hindi ko pa nakikita.
So kung sakali mag-request Senator Imee para doon sa panibago na subpoena, hindi niyo yun a-actionan hanggat walang recommendation?
Hanggang wala pang rekomendasyon yung legal dahil nasa parehong sitwasyon yun.
So hindi na ba maiwasan na madala pa ito sa Korte Suprema, sir?
Pag-uusapan din. Ulitin ko, lahat ng mga naging question kaugnay sa executive privilege ay nagdulot lamang ng mas malawak na kapangyarihan at amplification sa parte ng executive laban sa kapangyarihan ng Kongreso. So isang konsiderasyon yun na dapat naming tingnan at suriin. Siyempre, palagi may pag-asang mababaligtad yon. Pero may pagkakataon at tsansa rin na lalong mapaigting yon. So isa sa mga konsiderasyon yun na aming titimbangin.
So sir, ano yung situation ngayon? Parang may, ano ba to? Confrontation between the executive and the Senate?
Wala. Kaya ngayon ang iniiwasan ko eh. Kasi klaro naman yung batas kaugnay ng executive privilege. Pero imbis na mag-abogado nga ako sa sarili ko, nirefer ko na sa mga ibang abogado pa para hindi masabing sarili kong opinion lamang ito.
So sir, the mere fact na may panibagong pinapasubpoena, dapat bang bilisan na ng legal team ninyo yung recommendation?
Hindi. Anumang bagay na minadali mo, baka sa dulo mas masama ang kalabasan. Gawin nila ng tama ang kanilang trabaho na ayon sa kompletong pag-aaral at research. Yan ang mas importante sa akin.
Sabi kanina, sir, ni Senator Ronald Bato de la Rosa, hindi pagrespeto doon sa doktrina ng checks and balance, yung hindi pagrespeto daw ng mga taga-executives doon sa Senate.
Yan ang eksaktong sinabi namin sa kaso ni Ermita at sa kaso ni Neri. Ang kinatigan ng Korte Suprema ay ang executive branch. At binigyang pagpapahalaga, timbang yung executive privilege na kapangyarihan daw ng executive branch. Hindi naman porkit hindi tayo sang-ayon ay ibig sabihin mali na yon, lalo na kung may desisyon at batas na nagsasabing yon ang tama sa ngayon at sa kasalukuyan.
Sir, for the record po, yung request for subpoena ay nasa inyo na?
Wala pa.
Pero may idea na po kayo kung ilan yung officials?
Kasi napanood ko kanina sa hearing, ganun, ganun kakapal eh. At nasa sa akin na raw. Wag naman ganun. Akala ko nga papadala na agad eh. Wala, wala pa naman. Hindi pa yata niya nasasignan din eh.
Sir, sorry, isang question lang po.
Nasa building na ba tayo ngayon o wala pa?
Pwede naman, sir. Sige po, yun po muna.
<laughs> Wag na.
Opo.
Yes, ma'am.
Sir, sabi lang po kasi ni Rep. Robes, gusto niyang sumulat sa Robes, sa presidente na i-certify as urgent daw po yung anti-road rage bill given yung mga recent incidents.
Robes.
And susulat din daw po siya dito kung merong counterpart. Meron po bang counterpart bill dito? And would you support certifying it as urgent?
Hindi ko alam kung may counterpart dito at hindi ko alam kung anong laman ng anti-rage Road Rage Bill. At kung anong pinagkaiba nito sa murder in relation to the penalties that may be imposed. Dahil yung huling road rage incident sa Antipolo, sinampahan na ng kasong murder yung bumaril. So anong pinagkaiba ng road rage bill na ito? Paano niya mapapadali? Paano niya mapapabilis? O paano niya maliliwanag pa yung krimen kung sakasakali?
Sir, last na lang po, sir, new Senate building.
Yes, ma'am. <laughs> Pinirmahan ko na yung DAED, Detailed Architecture and Engineering Design, nung isang araw. Ito ang kauna-unahang pagkakataon, wag niyo akong tanungin kung bakit, na nagkaroon ng DAED ang building na ito, na dapat sana ay meron na bago pa man simulan ang building construction ng anumang building. But finally, meron na para tong roadmap, ika nga, hindi lamang plano, pero detailed nga, yung unang D, detalyadong plano na ito ng building. At ngayon na namin, sa pamamagitan ng pagbibid ng mga amounts na kailangan gawin, trabahong kailangan gampanan, kung ano magiging suma total nito sa mga susunod na linggo. Dahil nga, meron ng kompletong plano hanggang sa matapos yung building na pinirmahan ko, pinirmahan ng DPWH, pinirmahan ng contractor doon sa mga may pending pang trabaho, at pinirmahan ng mga consultant at eksperto na kinuha ng Senado. So next week, hopefully, kung gusto niyo sumama, magsa-ceremonial signing din kami noon kasama ng mga stakeholders upang sa gayon ay maisa formal ito at para makita nyo na rin siguro kung nasa ang stage na nga ba ito para maniwala kayo pag sinabi kong hindi pa kaya sa kasalukuyang taon.
Sir, na-mention niyo kanina na it doesn't mean na kung hindi nasunod yung kagustuhan ng isang member, eh parang hindi na ano yung kalayaan ng Senate. Are you hoping ba na kung may away man between Senator Imee at saka ang presidente, wag nang madamay pa yung Senate?
Well, wala ako nakikitang away sa pagitan nila. Ang nakikita ko ay hindi pagkakasundo kaugnay sa isang issue o bagay. May kinalaman man yun sa politika o sa kani-kanilang trabaho bilang Pangulo at bilang miyembro ng Senado. Hindi sa ayaw kong madamay ang institusyon, pero bilang tagapangulo ng Senado, gagawin ko ang aking trabaho at gagampanan ko ng naaayon sa batas at naaayon sa tingin kong kinakailangan ng ating bansa at ng institusyong ito.